Po, kumusta na po ang lahat? Tayo po ngayon magluluto ng talong. Igisa po natin siya sa giniling na karne. Minarinate ko na po ito. Ang ginamit ko po sa pagmarinate dito ay meron po tayong oyster sauce, meron tayong sesame oil, meron tayong paminta, meron tayong cornstarch, nilagyan ko po ng konting soy sauce at asukal. Po natin siya, syempre ang gagamitin natin ay bawang, sibuyas, at nilalagyan ko po talaga yan ng spring onion. Pampaganda ba? O, di ba? Luluto ko, ginigisa ko muna ang karne. Yan. Gisa natin muna ang... Niluluto po natin muna itong giniling natin na karne. Natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. Saka natin isunod ang ating talong. Yan. Takpan natin yan. Halu-haluin natin. Yan. Lagyan po natin ng oyster sauce. Ayan. Sabawan na rin po natin. Lagyan na po natin ng chicken broth. Natin takpan at hayaan natin maluto. Lagyan po natin ng konting paminta. Haluin. Ayan, luto na po ang ating ginisang talong. Natin ng spring onion. Oh, ang ganda ng niluto kong talong, di ba? Yummy. Na po tayo. Nakaluto na po ako at kakain na syempre tayo kasi nagugutom na tayo. Kain na po tayo.